Sana hindi tayo mawalan ng pera, ma'am.
Ayan.
Ay, ako marami akong pera.
Oh, yun, ma'am.
Piso. Piso nga lang, hindi papel.
Sinasabi ko, ma'am, eh. Sa akin din, ma'am. Nag-aaway na nga sa Dora Box ko, ma'am, eh.
Mga old coins pa nga yun.
Ayun, ma'am. Benta natin, ma'am, kay Boss Toyo.
Oh.
Kasi ang init eh. Ha?
<laughs> Hi, guys. <laughs>
Guys na naman to. Hi guys.
Yan.
Hi guys, eto nang babarat
Ano pangalan mo, kuya?
Ano po, ma'am?
na naman kami.
J, ma'am.
Ha?
J.
Jay, totoong pangalan?
Ano po? Yanas po, ma'am.
Yanas.
Yanas.
Oh, punta ka sa YouTube ko ha, mapapanood mo yan ha.
Okay, ma'am. Sige, ma'am.
Sa Alma Yuson Jalmasco. Ito yung masipag na tindero dito sa Zambales.
Ito po.
Ayan.
Sipag, hindi ko nga nakikita pa.
Abay, alam mo ang tao masipag kasi nagtitinda.
Nagtatrabaho, ma'am. Totoo yun, ma'am. Sang-ayon ako sa'yo, ma'am.
Nagtatrabaho. At least pinaghirapan niya yung kanyang trabaho, ano, kinakain.
Opo.
Hindi katulad ng iba, ma'am, drugas.
Pero hindi ba to ano, napuputol?
<laughs>
Hindi po, ma'am. Doble po yung ano yan, ma'am.
Yan.
Maganda.
Guys.
Hindi na kayo, ma'am. Para may ano ko, ma'am. Binamano, ma'am. Kanina pa ako naglalakad, eh.
Wala na akong pera eh.
Wala pa akong binamano, ma'am, eh.
Eh, bagal mo lumakad kaya tuloy naunahan ka ni kuya.
Okay lang, ma'am. Tatay ko naman yun, eh.
Ah, tatay mo ba yon?
Opo, tatay ko naman yun, ma'am.
Ang tatay mo yun?
Opo, ma'am. Kasi siya nakabenta na, ma'am. Ako, hindi pa ako nakabenta, ma'am.
Ano na lang to? 75.
Ma'am, di kaya, ma'am. Wala po sa puhunan, ma'am. Ma'am,
Sinabi na sa'yo yung tatay niya. <laughs> Nag-usap na.
balik puhunan ko lang yun, ma'am. 100, ma'am. Kasi uwi po ako ng iba, ma'am, eh. Wala po.
Ano yun?
Iba po, ma'am.
Saan yun?
Sa, dyan, ma'am, sa ano rin po, ma'am. Zambales din po siya, ma'am.
Ah, Zambales din. Lakad lang ka uwi.
Hindi po, ma'am. Malayo po yun, ma'am. Siguro mga 45 kilometers po.
Ah, ayan, ang environment ng Zambales. Ah.
Ata.
Ma'am, itong pearl mo, ma'am.
Ba't magkano daw yun?
700 po, ma'am.
Tawaran mo, yung kaya ng pera mo.
O, yung kaya ng pera mo, ma'am.
Nakaya ko nga, 200.
Huwag naman yung masyadong ano, ma'am.
Yung kaya mo.
Kasi hindi po rin namin kaya, ma'am. Galing pa po kasi ng Surigao, ma'am.
Ah.
In-order namin.
Pag kaya mo lang yan, yan guys. Dito tayo ngayon sa Zambales Beach. Yeah.
600, 500.
No, ma'am. Last price, ma'am. 600, ma'am.
Ano to eh, galing pa tong, ano to, sa
Para mabentahan, ma'am.
Mahirap naman.
Bili na kayo sa akin, ma'am, para may benta ako, ma'am. Wala pa akong benta, ma'am.
Black Pero meron pa ako yung isa na putol.